Ginarantiya ni Senador Sherwin ‘Win’ Gatchalian ang karagdagang pondo ng National Academy of Sports o NASA sa ilalim ng twenty twenty-three national budget upang matiyak ang maayos na operasyon ng paaralan. Sa kaaprobang five point two six eight trillion piso na pondo ng national government para sa twenty twenty-three, aprobado rin ang panukala ni Gatchalian na dagdagan ang pondo ng N A S, lalo na para sa Sports Integrated Secondary Education Program. Iminungkahi ni Gatchalian na dagdagan ng fifty-seven milyong pisong pondo ang eighty-eight point one milyong inilaan sa programa dahil aabot sa mahigit sa one hundred forty-five milyon peso ang kabuang pondo ng naturang programa. Bahagi ng pondo ng Sports Integrated Secondary Education Program ang monthly stipend para sa mga mag-aaral ng Grade seven, probisyon para sa masustansyang pagkain at pakikilahok ng mga mag-aaral sa mga kompetisyon. Bahagi rin aniya ng naturang programa ang benchmarking para sa pinaigting na roadmapping at upang matulungan ang mga N A S na maging leader sa sports development. Matatandaang nagpahayag ng pangamba si Gatchalian noong unang ipinanukala ng ilan na bawasan ng one hundred four million peso ang pondo ng programa dahil makakaapekto ito sa pag-recruit ng mga atleta, lalo na yung mga mula sa probinsya. Subalit hindi sumuko ang mambabatas dahil pangako ng mambabatas na mabigyan ng kaukulang suporta ang mga atleta at pagtibayin ang ating suporta sa sports sa ating bansa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.